Magluluto ako ng kusido. Kung sa Bicol ang tawag ay kusidong maya-maya. Yan. Madali lang to gawin. May sabaw ka na, may gulay ka pa. Masustansya to. Pakulo lang tayo ng tubig. Timplahan ng asin, bitchin, at lalagay na natin ang sibuyas, luya, at kamatis. Yan, pagsama-samahin natin silang lahat. Sama-sama together. Sama-sama ang kanya, ang aking mga sangkap. Ang gulo, ano? Pag kumulo, takpan ng ilang minuto. Takpan mo na. Pag kumulo yan, ilalagay na ang isda. Two minutes kulo na yan. Ito guys, kumukulo na ang aking sabaw. Ilalagay na natin ang isda. Mm. Mm. Takpan ulit. Ayan. Kasya. Hindi kasya. Takpan ko ulit. At kapag kumulo ng two minutes, magantay ako ng two minutes. Pag kumulo, luto na, lalagay ko na ang malunggay. Oh, easy to cook, very fast and easy. Kumulo na at ito, kumulo na yung isda, luto na siya. Madali lang naman maluto at lalagay na natin yung gulay. Yan. Luto na. Ready to eat. Kahit hindi mo masyadong pag tinak, papatayin ko na yung apoy kasi madali lang maluto ang malunggay. Yan. Luto na siya. Pag tinakpan mo yan, maluluto na yung malunggay. Pangit naman pag overcook. Okay guys, luto na. Let's eat. Maya-maya. Kusidong maya-maya.